Ako po si Dominic Paler, uh, fifty taong gulang, nakatira po sa Alas Asin, Mariveles, Bataan. Nagkaroon po ako ng heart problem, yung tinatawag na bara po sa puso. Nang mangyari po yun in November twenty seventeen, uh, umaga nun, po may pupuntahan ako. Ngayon, hindi na, akala ko ordinary lang, walang hangin. Walang hangin sa loob ng bahay. You know, electric fan, aircon, wala pa ring hangin. Akala ko kung ano lang nararamdaman ko. Tapos eh, ano na, ayun, inaatake na pala nun. Ganun daw. Hindi ko naman ho pinapansin yung heart problem na yon. Na-diagnose lang ng ospital nung magpa-undergo kami sa check-up sa mga kumpanya, ganon. Nadala na ako sa doktor eh. Umaga at the same time, dinala na ako ng mag-aalas diyes sa uh, heart center. Kalapit bahay ko lang kasi yun eh, naagapan. So, proseso sa akin ginawa ay di inadmit, tapos uh, pinrepare for surgery. Aawa naman ng Diyos, natapos yung surgery at the same day, uh, tapos nadala na ako sa uh, ward. Nag-undergo ako ng stent, ganon, sa puso. Naggagamot ako hanggang sa, ayun, twenty eighteen, nineteen, tapos nangyari yung, yun, nung tumatawid ako sa Quezon City sa overpass, na ano ko, na nanghina ako noon. Nanghina, tapos hindi ako makatayo, makalakad, ganon. Napaupo ako sa tawiran noon. After noon, di umuwi na ako. Umuwi ako noon sa, dito sa probinsya. Nagpa-check up, ganon. At doon ko na found out na meron palang bara, bago na naman. Akala ko pagka nagkaroon ka ng heart problem, yung ganon sa bara sa ugat, at nag-stent na, na-undergo ka with the stent, uh, wala na yon, hindi na ulit yon kasi okay na lahat eh. Tapos may pagkakataong nangyari uli yon. Ang sinasabi sa akin eh, ganon ang suwestyon ng mga doktor, magpa-opera uli. Pero nagdadalawang isip na ako kasi almost half million ang gagastusin mo pag nagpa-undergo ka ng ganon.
Eh, you need to be ready for ano, for ganong halaga. At saka yung sarili mo, at saka yung mga ginagawa mo. May iba na lahat ang lifestyle mo eh. Ang nanay ko ay number one user ng King Herbal Plus. In-offer niya sa akin yung King Herbal na itry ko kasi wala namang mawawala sa akin. First na pag-inom ko, isang tinry ko lang sa kanya. Pa, pa-shot-shot, ganon. Ah, nag-okay naman siya. Ibig sabihin ko, gumanda naman yung pakiramdam at wari ko may, may buting idudulot sa'yo. Kaya nag-order ako noon ng isang bote muna. Ngayon, nung ma-order ko yon, di nasa akin na yon, uh, ang procedure ko, tatlong beses isang araw. Kasi kung, kung sa iba, isang beses lang, isang shot eh. Ang ginawa ko, tatlong beses. Uh, actually, may bara pa, may bara pa rin. Ewan ko kung matatanggal na siya. Siguro mga, maulit pa uli ang check-up ko, mga two months pa ngayon eh. I-check up uli ako. Malaking tulong sa akin ng King's Herbal Plus. At uh, nakakatulong siya sa akin sa pang-araw-araw na trabaho ko. Ganon. Tapos uh, gumaan yung pakiramdam ko. Maluwag na, nakakagalaw na, nakakapag-drive. Nagagawa ko na lahat. Kaya may magagawa ang King's Herbal Plus sa buhay nyo. Kung ipagpapatuloy nyo ang paggamit ng King's Herbal Plus, yung nangyari sa buhay ko ay masasabi kong pagbabago, masasabi kong uh, okay siya, effective siya, at saka ma- masusolusyonan yung kung ano mang problema mo. Ako po si Dominic Valer, uh, taga Mariveles, Alasasin, Bataan, fifty years old, at uh, may condition sa heart problem, nagbara ang aking puso. At uh, salamat ng marami sa King's Herbal Plus. Ito lang yung nakatulong sa akin ng malaki.